Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa araw na ito ng Biyernes, humihingi naman ng tulong ang mga local airlines sa mga opisyal ng gobyerno na tulungan sila na ipatupad ang pagbabawal o total ban sa mga tao o pasahero na nagsagawa ng mga pagbibiro tungkol sa bomb threat o bomba. Ang Philippine Airlines, Cebu Pacific Air at Air Asia Philippines humihingi ng tulong sa Philippine National Police, Manila International Airport Authority at Civil Aviation Authority of the Philippines na mapahinto na ang pagpapakalat ng mga bomb threats o mga biro hinggil sa usaping ito. Ayon sa mga opisyal ng mga local airlines, malaki ang epekto ng bomb jokes o nagkakaroon ito ng domino effect sa mga flight schedules. Dahil kapag may kumalat na salita o, o impormasyon na may bomb threat sa isang eroplano, kahit ito ay biro lamang, dalawa hanggang tatlong oras sa madidelay ang flight ng eroplano dahil i-check ang bawat sulok ng eroplano ng mga pulis. Tatlong oras bago payagan na mag-resume ang biyahe dahil nagkaroon ng re-inspection sa mga luggage ng mga pasahero, sabi pa ng mga local airlines. Sabi ni P N P Aviation Security Group Investigation Chief Colonel Gary Reyes na sa ilalim ng Presidential Decree seventeen twenty-seven, ang pagbibiro tungkol sa bomba o mga jokes na kauri nito ay unlawful, labag sa batas, at ang suspect ay pwedeng maharap sa hanggang limang taong pagkakabilanggo. Samantala sa Anti-Terrorism Act of twenty twenty, ang bomb threat ay punishable ng hanggang labindalawang taong pagkakabilanggo. Samantalang mga airliner sa Pilipinas ay humihiling ng mas mahigpit at mas mabigat na kaparusahan sa mga nagbibiro tungkol sa bomba. Sa harap naman ng incident ng bomb scares noong nakaraang taon sa Bicol International Airport noong October two at sa Ninoy Aquino International Airport noong August eighteen, kung saan tatlong oras na inihinto ang biyahe ng mga eroplano. Samantala sa iba pa nating mga balita, sa harap naman ng nagbubunggo ang paniniwala sa People's Initiative na pamamaraan ng pag-amenda ng saligang batas, pinulong ni Pangulo